Nakita namin na may isang taong nakatali sa poste at sinunog ng buhay. At nang makita ito, sinabi ni Long Yu kay Fong Chong, gawa ito ng simbahan ng mga demonyo. Sumunod, sinabi ni Ching, nakita ko na dati ang ilang impormasyon tungkol sa Demon Church sa internet. Sinasabing isa itong lihim na organisasyon na binuo ng mga demonyo. Dagdag ni Long Yu, tama. Ang pagkamatay ng maraming sibilyan ay inuugnay sa Demon Church. Karamihan sa mga miyembro nito ay mataas na antas ng mga demonyo. Lagi silang may iniiwang pattern o bakas sa lugar pagkatapos ng bawat operasyon. Naisip ni Fong Chong, ang aking mga magulang ay sinunog ng buhay sa kalye ilang taon na ang nakalilipas, at ngayon, may mga bangkay na namang nasusunog sa lansangan. Ngayon na nag-ugnay ang dalawang clue na ito, mas lumino ang katotohanan. Pagkatapos, may dumating na isang tao sa lugar na iyon. May dala siyang bag at iniwan niya ito sa sahig. Napansin ito ni Fong Chong, at biglang lumabas ang apoy mula sa bag. Mabilis itong kumalat, kaya napasigaw si Fong Chong, tumakbo kayo. Habang nasusunog ang paligid, nagkagulo sa lugar. Lahat ay nagtatakbuhan para iligtas ang kanilang mga sarili. Nagtaka rin si Fong Chong at nagtanong, anong klaseng apoy ito? Sabi niya kay Long Yu, hahabulin ko ang nagsimula ng sunog. At tumakbo siya papunta sa taong iyon. Napansin ng arsonista na may sumusunod sa kanya. Mabilis na naabutan siya ni Fong Chong at tinanong, sino ang nag-utos sa'yo? Ngunit biglang sinunog ng lalaki ang sarili niya. Nanlaki ang mga mata ni Fong Chong, isang sakripisyo, mas pipiliin pa nilang magpakamatay kaysa mahuli. Anong klaseng organisasyon ang Demon Church? Kaya nitong gawin ng mga miyembro nito na magpakamatay. Pagbalik niya kay Long Yu, sinabi nito, isa lang siyang puppet. Ang tunay na salarin ay nagtatago pa rin. Sagot ni Fong Chong, tama. Malamang marami pa silang puppet. Dumating na ang mga bumbero at tinulungan ang mga tao. Pero may ilan namang tao ang abalang nagvo-video at nagsasabi, huwag kayong magpanik, kuhanan natin ng video para i-upload. Grabe, ang daming basura ang nasunog. Amoy inihaw na karne. May isang babae na nakarinig at nagsabi, paano niyo nagagawang magsalita ng walang puso? May isang pulis na sumigaw, tama na ang panunood, umalis na kayo agad. Baka bumalik pa ang salarin. Medyo nakahinga na ng maluwag sina Fong Chong at Long Yu. Sabi ni Fong Chong, buti na lang at dumating ang rescue team. Bukas pupunta ako sa Hunter's Lanai upang hanapin si Joe Tai. Malamang alam niya ang totoo tungkol sa sunog. Pakisabi na lang sa school na magle-leave ako. Sagot ni Long Yu, sige. Pero napaisip siya, totoo bang gusto ni Fong Chong tuklasin hanggang dulo ang Demon Church?
Isang makapangyarihan at nakakatakot na organisasyon ito. Kinabukasan, sa Hunters Union ng Downdo City, nag-e-ensayo si Fong Chong kasama ang chairman. Masaya ang chairman sa ipinapakitang galing ni Fong Chong. Sabi ng chairman, kapag umiilag ka sa kaliwang suntok ng kalaban, mag-ingat sa kanan. At sinuntok niya si Fong Chong. Tandaan mo, ang isang sundalo ay hindi napapagod sa panlilinlang. Pagkalipas ng ilang sandali, napagod na si Fong Chong. Lumapit ang chairman sa kanya at sinabing, bakit ka? Di ka mapakali, di ka makafocus. May bumabagabag ba sa'yo? At sinabi ni Fong Chong sa chairman, may insidente ng panununog kagabi sa lungsod. Dapat alam mo na ito, di ba? Sumagot ang chairman, syempre alam ko. Batay sa paraan ng pagkakagawa ng sunog, malinaw na ang utak nito ay ang Flame Demon, ang siyang nagsunog sa lungsod 5 taon na ang nakalilipas. Pagkarinig ni Fong Chong sa sinabi ng chairman, direkta niya itong tinanong tungkol sa insidenteng iyon. Chairman Joe, pakiusap, sabihin mo sa akin ang lahat ng impormasyon tungkol sa Flame Demon. Ang aking mga magulang ay pinatay niya 5 taon na ang nakalilipas. Isinusumpa ko, hindi ako titigil hanggat hindi ko na ipaghihiganti ang kanilang pagkamatay. Sumagot ang chairman, dahil determinado ka, sasabihin ko na. 5 taon na ang nakaraan, pagkatapos niyang pumatay ng 150 tao sa isang insidente ng sunog, tumakas ang Flame Demon palabas ng bansa sa tulong ng simbahan ng mga demonyo. Sa loob ng 5 taon sa ibang bansa, nagsimula siya ng higit sa 10 kaso ng panununog at ang lakas niya ay tumaas na sa Class C. Ngayon, pagkatapos ng 5 taon, bumalik na siya. Mas tuso na siya ngayon. Mahirap na siyang hulihin. Pagkatapos marinig ang lahat ng sinabi ng chairman, umalis na si Fong Chong at naglakad palayo. Saan man siya nagtatago, hahanapin ko siya at pagpuputol-putulin. Simula ngayon, hahanapin ko ang Flame Demon at magsasanay mag-isa. Sisikapin kong maging isang Class C Hunter. Sabi ng chairman, mabuting bata ka. Ang determinasyon mong maghiganti ay kahanga-hanga. Karapat-dapat kang hangan. Inaasahan kong makita kitang lumalakas pa. At nagpaalam na si Fong Chong sa chairman, maghintay ka lang. Makikita mo. Pagkaalis niya roon, pumunta siya sa isang tindahan ng mga armas at bumili ng iba't ibang sandata. Ang karanasang ito ay siguradong magiging mahirap na laban, naisip niya, kaya kailangan kong maghanda at bumili ng gamit at armas ng maaga. Habang naglalakad, narinig niya ang balita mula sa isang reporter sa telebisyon. Sa mga huling araw, tumataas ang bilang ng mga insidente ng sunog sa lungsod.
Tatlong lugar na ang naapektuhan, ang 13th Street, Eastside Bar Center, at ang ospital. Umabot na sa 274 ang mga nasugatan at nasawi. Para sa inyong kaligtasan, iwasan po muna ang mga mataong lugar. Pagkarinig sa balita, naisip ni Fong Chong, tama ang hinala ko. Hindi lang isa ang gumagawa ng panununog. Pero kahit may balita na, hindi pa rin nababawasan ang tao sa kalsada. Tiyak magpapatuloy ang mga sunog. Wala na akong pakialam. Ang misyon ko ngayon ay palakasin ang sarili ko. Matapos iyon, pumunta si Fong Chong sa isang convenience store para makita ang kanyang kapatid na babae. Sabi ng kapatid niya, "Fong Chong, anong ginagawa mo rito?" Sumagot si Fong Chong, "Magpa-practice muna ako. Kaya baka hindi ako makauwi." Sabi ng kanyang kapatid, "Mag-ingat ka ha. Sunod-sunod ang mga demonyong atake nitong mga araw." Sagot ni Fong Chong, "Huwag kang mag-alala. Hindi ako kayang saktan ng mga ordinaryong demonyo. By the way, bumili ako ng cellphone habang namimili. Iyan ay para sa'yo," sabi ni Fong Chong, pero ang ate niya ay agad na sumagot, "Sayang lang yan sa pera." Sinimulang ayusin ni Fong Chong ang lugar at sinabi, "Kunin mo na, ayokong istorbohin ang trabaho mo, ate." Nagpasalamat naman ang kapatid ni Fong Chong sa kanya. Habang nagsisimulang linisin ni Fong Ching ang lugar, naisip ng kapatid ni Fong Chong, mas naging mature at palabiro na si Fong Chong kaysa dati. Sana'y lalo pa siyang lumakas at maabot agad ang kanyang layunin. Pagkatapos nito, ipinakita ang isang abandonadong baryo sa gilid ng lungsod. Habang nakatingin sa paligid, iniisip ni Fong Ching. Ayon sa impormasyon mula sa Hunter's Line, maraming mga deklaseng demonyo ang nagtatago sa abandonadong lugar na ito, at may mga malalakas din na klase demons dito. Kumpara sa mga guho ng lungsod na huli kong sinaliksik, mas mapanganib ito. Isa itong paraisong pangangilagan para sa mga mangangaso. Habang lumalalim sa lugar si Fong Chong, biglang nakaramdam siya ng kakaiba. May sariwang amoy ng dugo sa paligid, mukhang narating ko na ang hunting zone ng mga demonyo, bulong niya sa sarili habang naghahanda sa pakikipaglaban. Biglang umatake ang isang face spider demon kay Fong Chong. Ngunit na-sense agad ito ni Fong Chong at naiwasan ang atake ng halimaw. Umatras siya mula sa halimaw habang isa pang pag-atake ang dumating. Madali namang naawat nina Fong Ching at Fong Chong ang kasunod na atake. Iniisip ni Fong Chong, may isa pang demonyo sa lugar na ito. Ipinakita ang isa pang demonyo, at ngayon ay dalawa na ang kaharap ni Fong Chong. Aba, Face Spider at Night Walker ng sabay. Ani Fong Ching, napakaswerte ko naman.